You, tiradas boss. So ngayon mga boss, XP lane na naman tayo. Zilong naman gagamitin natin. So, para po dito sa XP lane yung Freya. So sigurado mapalaban tayo mga boss dahil makunat yung Freya mga boss. Pero sa ganito mga boss, tutulong muna ako sa core namin dahil yung core namin Chou mga boss. So, tutulungan ko muna yung Chou dito mga boss bago para mabilis siya mag-rotate sa top and boat. So, dito, pupunta na ako sa aking lane mga boss. Ang pangit lang sana dito mga boss. Lag, napakalag ako dito mga boss. Kaya walang magaling kapag lag. Lalo na kadita o mahina yung internet wifi. Dito naman mga boss, medyo napalalim yung Freya dito mga boss. No, masakit yung tore. Walang makunat sa tore. Kaya dito naman napalalim naman yung Freya dito. Masakit yung tore. Ayan, nakuha naman natin yung Freya. Pero nakuha yung core namin. At dito naman sa botlane, nakuha na naman ako nila. So dito mga boss, tutulong na ako sa mga kampi ko dito mga boss dahil bugbog sirado yung mga kampi ko dito mga boss. Yan, dito tamang tayo lang sana ako sa damo pero nakita ko yung Freya na pulahan kaya nabigyan natin dito mga boss. Pero nakatakas yung Natalia dito mga boss. Dito mga boss, magkabalagbaga naman kami dito, makakuha naman ako ng dalawa dito mga boss yung Ling. Nakuha ko naman yung Ling, pati na yung mids nila at tamang iwas na tayo, wala na tayong skill mga boss. So dito sa mid lane, magkabakbakan naman kami dito mga boss, kaya nabigyan natin yung Freya at saka tayo na naman ang nabigyan ng kalaban dahil pre-hit yung MA nila. Dito nakita ko naman plan yung Freya mga boss, kaya nabigyan natin, nakiis natin yung Freya. So tamang iwas naman tayo dahil wala na tayong skill mga boss. Dito mga boss, mabigyan ko na sana yung core ng kalaban dito mga boss, kaso hindi ko ginamit yung inspire ko dito kaya nabigyan niya ako ng MM nila. Sa totoo lang mga boss, kapag hindi ako lag mga boss, kaya ko sana ito i-comeback mga boss, kaso napakalag ko mga boss. May mga portion dito mga boss na sobrang lag ko at hindi ko na lang isinali sa pag-edit mga boss.